Isuko sa Panginoon ang iyong mga problema, tutulungan ka niya. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the first letter of Peter, chapter five, verses six to seven, and I read it for you. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, so that He may exalt you in due time. Cast all your anxiety on Him, because He cares for you. Napakaganda po ng ating pagbasa ngayong araw na ito. Ito po ay nagbibigay sa atin ng konsolasyon, nagbibigay sa atin ng kaginhawaan at higit sa lahat ng pag-asa. Sa tuwing tayo po ay nakakaranas ng mga problema o kung anuman ang ating pinagdadaanan sa buhay. Ano raw po ang ating kailangan gawin? Tayo po ay kailangang magpakumbaba sa harapan ng Diyos. Ang taong mapagmataas ay kailanman ay hindi makakamit. Ang taong mapagmataas, kung mabigo, napakasakit ng kababagsakan. Ngunit, ang taong mapagkumbaba, dahil nasa ibaba na siya, ay wala nang ibabagsak pa. Kung magkagayon, atin pong ibaba ang ating kalooban, lalo't higit sa harapan ng mga taong mapagmataas. Ito'y nakikita ng Panginoon. Hindi ito palabas kung hindi gawin mo ang iyong pagpapakumbaba ng buong puso. Iaangat ka ng Panginoon. At kung sa mga panahon na ikaw ay may pinagdadaanan, ikaw ay may problema, tutulungan ka ng Panginoon sapagkat ang pangako ng Diyos sa atin, katulad ng ating pagbasa sa araw na ito, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Lagi mo itong baunin sa araw-araw mong pamumuhay. Mahal ako ng Panginoon at aalagaan niya ako. Hindi niya ako kakalimutan. Lagi niya akong ipagtatanggol. Lagi niya akong itataas. Nawa ang pagmamahal at pagkalinga ng Diyos ang iyong maging sandata sa pang-araw-araw mong pamumuhay. Manalangin tayo.
Panginoong Jesus, maraming salamat po sa pagmamahal at pagkalinga na iyong ibinibigay sa amin sa araw-araw. Nawa, sa mga panahon ng mga pagsubok, kami ay manatiling matatag at malakas, sapagkat alam naming kasama ka namin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Huwag niyo rin pong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito. God bless you po.